Thank you, my friend.
Thank you.
Thank you.
Thank you, thank you, Mark. You're welcome, inshallah.
Thank you for giving me a chocolate. So, ganito sila guys dito.
Yeah, you're welcome.
Ma- madalas silang magbigay ng chocolate.
And the coffee Arabic.
Ah, coffee Arabic. What do you call that?
Yeah. The coffee Arabic.
Hadagawa.
Gawa.
Ah, okay, gawa. Okay. So, kukuha lang tayo nitong Reese kasi ito yung favorite ko. So, thank you, my friend. So, ganito pag Huwebes dito guys, nagkakainan sila ng kape.
هلا ابو عرب، هلا هلا والله حيك.
Yan, mayroon ding dates. Yan o, dates. At saka, magandang kamatch ng coffee yung dates.
Ang dates ay isang beses lang namumunga sa isang taon at namumunga ito tuwing summer. Ang lasa nito ay maihahalin tulad ko sa isang matamis na kamote. At base sa mga eksperto, maganda raw ang naidudulot nito sa ating katawan. Kaya bago pa lumamig ang kapeng ito, tara, inumin na natin. Kakaiba ang lasa nito guys, pero para sa akin masarap siya.